Hello mga jay, maayong buntag. So nia na pud ta sa atong tindahan. So karon manghatag og isa ka tips para sa atong mga kasari nga gustong mag-open og sari-sari store. So kana day, mao na ang atong mga tinda. So ang una natong buhaton, ang unang tips nga akong ihatag kaninyo, kanang kinahanglan dili daghanon nimo og palit kung bag-o pa ka magsugod og sari-sari store kay naay ubang items dili halinon, iabot ra na day og ka-expired. So kana top top, kita kanang kape nga top, dili na siya halinon day. Ana nakapalit ko mga 4 tay siguro ana, wa na ning dagan day, wa na siya ni kanang tawag ana oy, wala na siya nahalin day, naara na diha. So naa kanang Presto, ingana nga Presto, di pud kaayo na siya halinon pero at least mahalin gyud na siya day. So ang halinon nga biskwit day, katong Presto nga green. So wa ko jamo day, ana day. Ana sunod diri na pud ta day, diri na pud ta dapita sa stick o. Kato nga stick o di pud halinon ang stick o diri day, pero mas halinon tong stick o nga brown. Katong original murag gahion siya. So diri na pud ta sa kuan day, diri na sa Bear Brand. So gidaghan na og stocks na day kay mao nay halinon kada adlaw. Sige na sila og gatas day, sige na sila Bear Brand swak. So Milo na nagkalat na na day, dito man nas ubos ibutang day. So nagkasagol-sagol na day kay usahay magdali-dali man taon ta day og paninda. Kalat atong tindahan day. Usa pod ana day ato nang presyuhan kay kanunay ta kalimot day sa mga presyo sa atong mga gipamalit. So presyuhan nato na day kay para ag mapuli day di na magsige pangutana day nga pila ni presyo, mao na day. So daghan na kaayo kana o nakuha na na buna na po tay mga gatas pang bata day. Unsaon man ni day. Unya day taas man day ni day oy nga video day oy. Sige og kung gusto nimo humanan day, humanan na lang day. So sa YouTube ning balik na ko YouTube day kay sayang day nga atong sense. Naa man day po'y sense nga nagkuan. So nagbalik ko YouTube sa atong tindahan. So nagdali-dali na ta day voice over day. Sus dugay man day mahuman oy, napay nilita day na Argentina, mao na mga halinon day, Youngstown kana day unahan nagpalit day ug magsugod kag tindahan day. So kana day ho gihangat mo kog voice over oy, napay miga na miga. So ang dili halinon day, ayaw daghana intawon palit day kung magsugod pa ka day, bahalag unom or Tulo ka mga item day ug magsugod pa ka day kay na ma-expired na day, unsaon na lang. So naa koy mga gipamalit nga na-expired na intawon day kay ang mga kanang singan ana oy mga customer day mangita karon sunod ugma wa na. So mopalit pud kag dinaghan day, mao na ma-expired na day. Sus day. Ayaw intawon pagpalit og daghan kaayong stocks kung gusto kang magkuan pa, hinay-hinay lang day. Bisag daghan kag kwarta ipamalit pero hinay-hinay ra kag pamalit day kay dali ra mga expired na mga tinda.